Hello, good morning and good evening mga ka-Joko. Mayap, aabak, at bay po kaya kayo nga. I na po may pasibayo because of long weekend. So busy. Ngayon, ngayon, may po, po may chance sa uh, mag-vlog. So ngayon, Sabado, it's 10.30 a.m. in the morning. So, late breakfast and slash lunch na po namin. Ito po. Sunny side up with the spam on the side. And tapong bayo ko, may luto yung macaroni baked. Baked macaroni, so, side up and spam with side of seasonings and ketchup. <laughs> so, ayun po mga ka enjoy our eating and meals. Don't forget to like and subscribe po ang video ko. So, Dito po ngayon pa mga pag subscribes. subscribe. Subscribe nyo na po at like nyo na po ang video ko. Ako po sa mga kadyo So, ayan. Mga tangon. Manganta mo po. Ayan naman po, late na may gising. Ayan na po, magigising Maranum. May ko pong mga 6.30 na po siguro. Okay ito. P magpain na akong may sinang cup kap kape. Habang may Habang may pong kape, may nabeko po kata sala. Balita. News na anong maliyari kaya yung bansan sinilahan. Pilipinas. Sangat ba ako na pong kape ni? Medyo marimla. Yung panahon, maski po masikat si Haldo. At e pa po kasi ito, summer can Start pa po yung summer next month, June. Balik ako. kakain na pa po yung spring. Kanya, in temperature po kaya niya pa po paalaliwa, ano po muran ano po biglang dimla, ano po biglang pumali, so fluctuating pa po yung temperature, pa po totally summer, next month po parin ta po makaarang na mapali -ma na temperatura naman mga nasa nasi. Five days ko po ngayon may nga na nasi. Ngayon ko po pa si may kape niya po mapaling mapaling kape. Black coffee po yung naman ko. Ayan ako po sana ng ating creamer or milk sa kape ko. Pag po kasi hindi din ng kemananta, sasakit pa, sakit ko po, po dulo so what yan. Po sana yung black coffee po usually black and honey. Tapos po yung nagamitang ko po sugar, yung balitang brown sugar po. Para po kasi takot na po brown sugar. Get more rice, honey. Sige, get more. Tapong brown sugar. Para po ka na ako, eh po masyadong mayumo. Eh na po alupan ni white sugar. Nga yeah, mas bete po gamitan ng brown sugar as a table sugar po kayo. nga po po cho kami kayong magalap down kami or cho kami kayong mag in kayo po hotel or restaurants. Brown sugar po ng gamitan ko. Ayan na. Come on. Eat. Okay. Oh, ngayon ni po, cheating day kung, kung rice Bota pong bingin. Ayun ako mga rice pa si Vibe. Ngayon po kasi manyaman ipat ipartnering spam, farm sunside sun side up. Kaya nasi. May fried rice ko po. Ngayon po. Bakit kaya po kaya kayo yung minuto kong fried rice? Well, I'm getting some more kasi maranop ko po. Aliwaya pa rin po kasi kapag ngayon po yung fried rice ko. Mga kajok. Ayan. Bininang king. Parang ano. Mm. Medyo dita ka. Uh, pinalagay ko mixed vegetables. parang kalpong linuto ko hindi po kasing anak po medyo mas bet po in plain rice pagmamangan nila po uh, excuse me so ayan tapong po yun yung naman yung tira-tira chicken caldereta yun mga mm. tamo po Manyaman mamangan. Hmm. Ini bakal potangnya siguro ano potang. Kai. Merienda time. Ayan po yung dalaga. May nalap po mga. Ay. Kanapin po kasi kay mamangan lang. tahan po mga tamo si Kasi kaya rin na po nini. Makasalang yung kamong Kita king basement. Ang laundry po. Makasalang po yung pipipian ko. So after that, ay nawa po Maniklop. After po maniklop, maglinis. Mga paglinis mo po tuwing weekend. Pagala pong obra. Ayan, tapo ka busy kapag lunis hanggang biyernis. Mag-aral lang po rin nga, anak. at the same time, mag-obra ko po. Kaya rin ko po, po nga yung Ted King. School da, didiretso na ako po, po king obra ko. Makanta kami po nga doang mister ko. So, niya po ng lunis hanggang biyernis. In kajo yu po, marami akong migigising, mag-prepare pamangan, bakal da rin nga king school. Saka po breakfast. Saka kasing dalaga kumag. Magbakalya po lunch. e po Agustela po yung school, no, so, mamang ilaw in school, pati tambunso, may hindi dalaga ko po yung nasi, aldoldo, para kung lunch na, no? bunso, kaya mo po yan, The snacks and lunch, yung lunch time po niya, mostly, mga veggies, fruits, grill. Tuya po kasi. Na mama. Keng sunny side up po po. Ayaw po po well done. Buti po po itang malasabo. Ay, malasebo. Ayaw po itang malasebo. Ayaw po itang maluto na itang ibang medyo gaya pa po, po. Watery na pa po itang dilona. So, kanyaman eh. Ano naman po nga ba? Kabuli na po. Well done. Nga yeah, po, kaya itong ebon. Nga niya po itong dilona, medyo ma maranong-ranong yapay, tapong masabo-sabo yapa. Lake na kaya pumengan. May nga ba nga siya? Ito po. Ah, uh, may hot chocolate na po rin hanap. Saka bread. May yeah, po ko. Black coffee mo po. Yeah. Wala na ako po may luto Total, marakal pong dakala na si Neta. Gana So, pre-night rice po. Sayang naman po. Kasi na magluto ko pang uh, mag-isa. Mali po yung nabiyas ngayon. Nga dapat, ala po masasayang. Nugod naman po niya pong gino. E ako pa po, masisira na nasi. Apong sayang na nasi. Kasi balok pong karkibahan na Luluto ko. Okay, can I see that? You eat rice. You want rice, and I put give you spam. Can you rice mm -hmm. and egg? Okay. Do you want plain rice or fried rice? Plain rice. Okay. I'm gonna put on an egg. I'm gonna put it egg. mà em. Bẹp Yep. thank you lord Mommy, like <sighs> <sighs> oh, okay. so like of course i like it honey okay yep. just wait me there i'll prepare your food So, ito po mga ko. Dakal-dakal po salamat. Eko po sa asawa. Ito po ngayon pa mga may kapag-survive. Subscribe na ka po. Click the button. And don't forget to share the video. Eh, yun lang po. Blessed Saturday and Sunday po kayo kayo nga. na po palagi. Bye-bye.